Ha?
San Juan, sir?
San Juan? Greenhills?
Oo.
Wala ka masakyan?
Wala.
O tara tara sakay ka.
Mag magkano, sir?
Ha?
Magkano ba?
Ay, nag-aatid ako ng libre, sir.
Ah, libre.
Oo, kasi mar- maraming ano, maraming walang masakyan.
Thank you, kuya.
Okay ka na dyan?
Okay na, sir.
Rush hour kasi. Pero pagka hindi rush hour, meron naman yan eh.
Oo, pag hindi rush hour. Pag ganito kasi, wala eh. Mga 30 minutes ka pa bago makasakay.
Nagtitinda ka rin ng cellphone?
Hindi. Restaurant ako nagtatrabaho.
Ha?
Restaurant.
Ah, restaurant?
Oo.
Nag-ano kasi ako dyan, nagre-rescue ako ng mga ano, mga late na.
Wala yung mga panggabi, no? Mga nasisiraan.
Yung mga late na sa trabaho, kagaya mo. Ano trabaho mo ron? Waiter?
Ah, crew?
Ah?
Oo, waiter.
Dito tayo?
Diretso dun, diretso. Dito. ah. Mas malapit na ako dun eh. Diyan, oh. Yung entrance diyan, main entrance. Diyan ako.
Ito yung restaurant nyo?
Hindi, sa taas na dyan sa loob.
Ah, dito sa loob.
Thank you.
Okay.
Ano ko lang yung ano mo? Nalike ko na rin yung messenger ko na rin. Thank you, sir.
You're welcome po.
Ah, thank you. Thank you.
You're welcome.